Hello, hello mga katigang. Dito kami sa may Sunset Cliff. Titignan namin yung sunset dito sa San Diego. Pinakamagandang sunset daw dito sa San Diego ito. Kaya dito kami. Ayun. Mataas pa yung araw. Pero maganda na.
Nilagyan na nila ng mga ano, ng mga para, para hindi mag
Ito, ang taas-taas. Mataas. Ang dami hanggang doon sa dulo doon. Meron pang rito ano, binakuran dito kasi siguro ano ito, medyo delikado. Kaya binakuran ito. Ito yung ano. Ayan. Ayan, ayan. Nandito yung mga bahay sa tabi ng kabilang kalsada. Ayan. Titignan namin yung sunset. Ito, binakuran ito dahil may pupunta siguro, pumupunta siguro dyan. Ayan. Okay, dokie. Pupunta kami sa ibang ibang lugar nitong ano, sunset. Sunset Cliff.